Halika, papasyal kita sa bakuran ng aking mga magulang. Hello! Pasyal ko muna tong aking amiga.
Saan ba? Malayo pa ba? Ha? Malayo pa? Parang ang layo na lang nilalakad natin ah.
Oh, okay lang. Basta mahalaga na.
Sigurado ka bang may lupain ka rito?
Oh, pinapasyal kita para pagka ikaw na pumunta rito, hindi ka natanong ng tanong sa mga kapitbahay. Ako naawa sa'yo, kakatanong mo eh.
Eh, eh parang sa bundok mo na ako dadalhin, sa damuhan eh, no? Wala na ako natatanaw dito.
Talagang bundok. Ay, hindi naman kita pwedeng dalhin sa damuhan. Ano ka ba? Ang dami-dami.
Baka madulas pa ako dito.
Ayan. Nakikita mo ba ang lahat ng yan?
Oo, kitang-kita ko.
Ang lahat ng mga yan, puro kamag-anak na aking magulang. Mga kamag-anak, tiyuhin, pamangkin, nandyan lahat.
Ano bang kaya mong patunayan sa akin?
Ipapasyal lang kita sa lupain ng aking mga magulang. Dahil ang pag-aari ng aking magulang, pag-aari ko rin. At kung sino yung magmamahal sa akin, magiging pag-aari rin niya ang pag-aari ng aking mga magulang. Handa ka na ba?
Handa na ako. Kaso ang layo na natin. Ang layo na na narating natin.
Okay lang yan, ipapasyal muna kita.
Nasaan na ba?
Nakita mo yung bundok na yan? Diyan ako madalas magdala ng chicks noon.
Oo.
Yung ako'y kasagsagan pa ng kabataan.
Ah, okay. Ang layo na. Pwede ba dito na lang muna tayo? Kasi natatakot na ako doon. Ang layo, ang taas na. Para wala namang dadaan.
Eh kaysa naman dito makikita ako na asawa ko.
Ha? Kala ko ba wala kang asawa?
Makikita. Meron ako asawa pero hindi kami kasal.
Ah, okay.
Diba?
Kala ko wala kang asawa eh. Kaya nga ako sumama sa'yo kasi kala ko wala kang asawa.
Hindi. Kaya nga. Sinabi ko naman sa'yo una pa lang, may asawa ako. Pero ngayon nandito ka na, baka sakaling ikaw na. Sige na. Dito muna kita dadalhin pansamantala.
Parang damuhan na yata yan.
Eh kasi naman magbayad ka sa sugo, ang mahal.
Ano ba? Ano magbabay? Wala kang pera? Kala ko may pera ka.
Yung ibabayad natin sa sugo, sa'yo ko na lang ibibigay. Halika na.
Ay, eh, dyan mo ko ihiga. Ang kati niyan.
Mas, hindi makati, malambot yan, masarap dyan, kahit magpagulong-gulong tayo.
Ta talahib dyan. Imauna ka kaya?
Hoy, lalaki!
Ay, misis,
Ang galing mo ah!
Sino yan?
andiyan ka pala. Siya po yun.
Sino yan? Kanina pa kita hinahanap. Bakit? Dito ka lang nagpunta.
Te, nag-ano?
Sino yan kasama mo?
Kaibigan.
Nagbablog lang kami, te.
Ano nagbablog? Holding hands, holding hands kayo?
Ka
Eh, natural vlog eh, content eh.
Nagbablog?
kasama sa vlog yun, te.
May content ba na walang hawak-hawakan?
Ang galing-galing mo ah. Kanina pa ako naghahanap ah. Tawag ko na tawag. Bakit hindi mo sinasagot yung cellphone mo, ha?
Eh, lobat.
Ano lobat? Nagri-ring lobat?
Lobat to. Oh, ayaw.
Ano lobat ka dyan? Tingnan mo, hindi lobat yan.
Oh, ayaw.
Palusot ka pa ha? Palusot ka?
Oh, ayaw.
Palusot?
Sige na.
Ha?
Nag, nag, nagkukontent lang kami.
Nagri-ring nga? Ano nagko-content? Umuwi ka na ng bahay!
Ikaw naman, oh, pinapaya mo naman sa kasama ko.
Ang daming labahin doon. Maglaba ka doon.
Saan mo ba ako nakilala?
Magluto ka.
Saan mo ba ako nakilala? Sa kakababaero ko. Sa maraming chicks, di ba? Sana maintindihan mo ako.
Ayun na nga eh. Ang hilig-hilig mo mang babae. Naku po.
Ay.
Hindi mo nga kayang buhayin kaming mag-ina.
Te, pasensya na, te.
Oo.
Hindi ko...
Huwag ka mag-alala.
Ha? Isa-isa lang anak mo.
Huwag kayo mag-alala.
Hindi mo nga kaya kaming buhayin kung hindi kita tulungan maghanap buhay. Wala kang binibigay sa akin malaking pera.
Hindi kayo mawala ng suporta sa akin. Pabayaan mo na ako.
Ano pa ba yan? Umuwi ka doon.
O, ano, eh, ano magagawa ko rito?
Umuwi, umuwi.
Napamahal ako rito.
Oh, akala ko ba vlog lang yan? Bakit kinikiskis mo yan dyan?
Oy, konti niya eh. Kiss-kiss ka. Natural lang yan sa shooting-shooting.
At ikaw naman babae, ano tinitingin-tingin mo ha?
Ayan na.
Ha?
Huwag mo na pagalitan.
Te, nagbablog lang kami. Pasensya na, te. Kasi sabi niya,
Nagbablog, bakit lagi kayong mag-holding hands dyan ha?
Natural nga yan eh.
Bitawan mo yan!
hindi ko alam sa asawa mo, te.
Tingnan mo, kiss ng kiss sa ano mo, kamay mo, tapos sasabihin mo, nagbablog lang kayo?
Kasi,
Wala ka na magagawa, kami na.
sige na, umuwi ka na dun. Baka maano ka na.
Umuwi ka, umuwi ka, umuwi ka, umuwi ka, umuwi ka.
O hindi, pagsama, pagsabay ko na lang kayong dalawa.
Umuwi ka na. Umuwi ka.
Sige na.
Umuwi ka
Anong
Oo.
na.
pagsabayin?
Nako.
Halika, huwag ka na mag-alala.
Umuwi ka, umuwi.